Oy, shout out po ulit.
<laughs> Nagbabalik.
Shout out sa ating mga Kalingap supporters.
Shout out po.
Nathan Apologize. Oh, nagka-live na naman si ano, Kalingap Marky ah.
Sino?
<laughs> Really? Nag-rapper sa'yo.
Oh, sabay tayo may one oh.
Wala pa ako.
<laughs> Sino kaya?
Nahuli sa akin. Oy, Abanti na.
Sino ang maswerteng manalo?
Abanti na. Ayun, may isa na ako.
Sino may una mag-comment?
One.
Ang sino una mag-comment? Ayan na.
Ay, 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 yari kasi, tagilitan na naman.
Yari ka dito.
O, una mag-comment, mahuli yan.
<laughs> Wala, wala sa usapan.
Ay, shout out ko, Mangilita. Alin Vlog, shout out.
<coughs>
Ayan na, Ma'am Norma, magandang hapon.
Bira lang, wala na viewers, ah.
Limel Abuyo, shout out. Ay, Ma'am Janet, magandang hapon. Ay, magandang hapon, ganggang gabi. Shout out po sa inyo dyan.
Wala kami viewers.
Sa mga EDC walang dulo, shout out. <laughs> Ma'am Angelita.
Dito, tag pula-pula at orange.
Oh, sana all.
Masabay ako sa inyo sana.
Sa?
Dapat nagsabay pala ako sa inyo.
Oo nga.
Apat. Ah, wala.
Wag na.
Nakalam kayo.
Huwag na kasi sa kalam ka na.
Oo, oh, dyan ka na.
Lugi man kami sa iyo. May chika.
Oo.
Wala na po kaming usapan <laughs> ngayon.
Walang usapan na to.
Ako na lang mag-comment sa akin. Wala na comment to.
Ako rin makapag-comment nga din ako.
Ay, talaga siya po natin live, ah. Sige na po. Oh, okay lang naman. Ah, Ma'am Norma. Hi po, Ma'am Norma.
Ah, sige, doon na lang kayo kay Marquez. Sa amin, ayaw, wag na magpasok.
<laughs> Meron yan. Hintay-hintay lang. Nagagasolina pa nga. Nanay Vine, ano ba yan? <laughs> Ay, Ma'am Jerian Aldea.
Jeriel, bakit dapat tatlo tayo sa isang ano?
O, yan na.
Ay, Ma'am Patma.
Ate Fatma, hello po.
Yan na, may comment na kami tag-isa.
Puro mga kaway-kaway ang comment ko. Doon kanina kaway din.
Ma'am Anita, akala ko.
Naka-live tara din pala ito eh.
Ha?
Naka-live din pala ito. Kumakanta rin.
Sabay-sabay tayo. Nahilo tuloy ako sa inyo. Ay, Ma'am Patma, shout out. Live Kapot.
Live si
Opo, nadalaw na po namin si Kapot.
Ate Angelita, shout out. Wala na kami usapan ha.
Meron siyang 200.
Ano usapan?
Ha?
Ano usapan?
Pa rin.
<laughs> Narinig na naman.
Pa rin.
Andito na naman siya, delikado.
Ma'am Josephine, Ganun pa rin, ha?
Ibang Ibang profile ni Ma'am Angelita dyan, ah.
Diyan ka pala dahil.
Ma'am Josephine, nakabado din.
Oo. Kagabi kami dumating.
Saan si Mirador? Nandito po sa Duyan.
Ma'am Janet, shoutout po. Magandang gabi.
Natulog na po sa Duyan.
Nanay Boy Channel, hello, mega love shoutout.
Nag-iingay kami para di matulog si Boss Berador.
Live po kami tatlo po. Si Marky, ako at saka si Nelson.
Sakit ng ano ko, nanosing ko.
Ganda ng live namin, nakahidira yung cellphone. Oh.
Kuya Dambo, shoutout po. Kalagin kayo ni Kapatpat.
Ako lang ang tatlo dito sa kayo, ikaw dito lang sa cellphone mo.
Nakaano po kami? Nakaano naman kami kay Kapatpat. Ayun na.
Ako tatlo cellphone talaga nandyan ako.
Oh, nahihilo na ako ah.
Andito kami kay Kapatpat, Nanay Vine, oh.
<laughs> Dito na naman si Ate Berto. <laughs>
<laughs> Ay, Ma'am Velma Malake, Maglangke.
Oy, last na to ha, last na to. Pag sino una, wala na.
Shoutout sa inyo lahat dyan. Edsy Walang Dulo.
Last na ba to?
Ay, shoutout sa mga Edsy Walang Dulo.
Pag una tayo, pag...
Shoutout sa inyo. Magandang gabi.
Kanina 30 minutes, ngayon 30 minutes.
Uy, huwag na. <laughs>
<laughs>
Uy, parang di yata tayo.
Princess Love yourself. Matulog ka na, Mr. J, para lumaki ka. Oh, grabe.
Ah, grabe siya.
Grabe yung laki.
<laughs> Para lumaki ka.
Elsa Dennis, Ma'am Elsa Dennis, shoutout po.
Huwag mo ilapit, bes.
Hello po dyan.
Makikita ang ano. Makikita ang guhit.
Patangos na. Guys, patangos na ako guys ngayon. Masakit ang ilong ko ay.
<laughs>
Kay Ma'am Angelita ako na napakabait.
Sabay-sabay naman kayo. Paano yan? Ano po?
Samantha Wailigo. Ay, ano pangalan niya?
Mga PWD ba kayo?
Samantha Wailigo.
<clears throat> PWD po ito.
Sino po? Sino sabi?
Tayo daw eh, PWD.
Mga
Si
Ayan oh.
PW.
Samantha Wayligo.
Samantha. Wayligo. <laughs> Ang ganda.
Samantha Wayligo.
Wailigo.
Samantha Wayligo, oh.
Wailigo. Ligo, ligo muna tayo dyan. And ka na bunso at maligo. <laughs> Meron siya na ibahin.
Ay, grabe.
<laughs> Hindi ka na maligo.
May shoutout po kay Balba Prokol Bungas Ngas from Toronto, Canada. Ang bihirang pangalan niyan. Tulog, sabi ni Nanay Vine.
Shout out kay Snell, Ate Angelita Akao. Shout out.
From Toronto, Canada.
Shoutout sa ating 17 live viewers.
Hello.
Magandang gabi po.
Ate Angelita Brusola, shout out.
<laughs>
Jumcar 80. Salamat sa pa-dinner kanina.
Pakamot na lang talaga sa ulam viewers.
<laughs>
Ay. <laughs> Ay. Salamat po sa Jump Cars, sa pa-dinner.
Sa 17 viewers, hello.
Napakasarap talaga sa bread.
Hindi parehas kami ni Mr.
Halatang mga playboy kayo.
G. Nag-17.
Oh. Oo, nawala na yun sa akin. Play.
Upload ni Kuya ang dinner sa Jomcar.
Siyang playboy.
Yes!
Walang playboy dito.
<clears throat> Playboy.
<laughs> May playboy daw.
Boy lang, walang play.
Ano yan, tiga, di ba tapos?
Load me.
San Mr.
Upload ni Kuya ang dinner sa Jumper.
G? Andito man. Ate Angelita, oh.
Yes po, abangan lang natin mga
Ate Angelita, saan ka daw?
Huwag na,
ano.
Andito si Mr.
Ate Angelita! Wawa ka!
Angelita, Rita.
<laughs>
Rita mo na.
Ito si Mr. G, oh.
First. Lodi ka.
Wala na, pabutin muna namin ng 30 minutes.
Hello, Christian Channel.
Kasi kanina 30 minutes. Para makaisang <laughs> oras kami. Kaya umpisa lang namin, no? 5 minutes pa lang. <laughs>
<laughs> Sakit ay Lord.
Hello, Kisner Channel. Sabi natin Bertos.
Ma'am Rosalie Rabang, hello. Ay, Ma'am Rosalie Rabang, shout out.
Hindi siya nag-live. Nag-live siya, no?
Good evening, Kalingap Marky.
Naka-live kami po tatlo.
Di ko napansin ah.
Naka-live po. Oh.
Naka-live po kami tatlo po.
Mama Rosalie Rabang, shout out po.
Mega love shout out, Madam Bertos Woman.
<laughs> Save by the bell.
Save by the bell ako.
Nag-relive kami ulit po.
<laughs> Rita ka.
<laughs> Kay Dilita.
Ang bihira. Sa Virola Mora M's watching from Riyadh.
Kay Gabisera, marami ng pakulay doon eh.
Ay, shout out po dyan sa inyo sa Riyadh, Ma'am Sabirola Mora.
May pula na doon eh.
May pula.
Ganda gabi sa inyo lahat.
Ate Rose Nestor, shout
Jakitan pa natin si Ma'am ano, sa Birola Mora.
Nagbisita ka pa kay Gab. Nagtamsak lang muna.
Kumusta ang mga walang dulo dyan? Magtamsak lang ako kay Marky. Ay, salamat Ma'am Patma.
Tamsak naman kayo,
Oy, Marky. Oh, Ma'am Angelita!
Anong oras upload, Kuya Bal? Baka bukas po.
Kala ko ito si Ma'am Angelita, natulog na.
See?
Ma'am Angelita.
Oy,
Ay! Ay!
Oy, pawalain mo na, pawalain.
Ah, pawalain ba yun?
Pawalain.
Ah, para maabot ng 30 minutes.
Congratulations! <laughs> Ay, shout out sa mga ex walang dulo.
Congrats! Sa gitna! Sa gitna ba talaga?
Congratulations! Shout out po kay Danggot.
Sa gitna, oh.
Ng Cavite.
Pawalain mo na bago mag-end.
Oo. Sorry, Mr. J. <laughs> Wala pa 30 minutes.
Okay lang.
Shout out,
Wala pa 30 minutes, oh.
Hindi man araw-araw na nakangiti.
Etsy sa Bakit po, mga Angelita?
Ilang beses na rin tayo humihindi.
Virgo, 1994, shoutout me. Di na mabilang ang ating mga tampuhan.
Yan na yung request pala.
Away
Pati natin namamalayan.
di na
Layan. Heto tayo. Ngunit sa huli, palagi, babalik pa rin sa yakap mo. Hanggang sa huli, palagi, pipiliin kong maging sa'yo. Ulit-ulitin man, nais kong malaman mo, iyo ako.
Show! Palagi.
Liit yun.
Kala ko naman kung ano na mga Angelita.
Thank you, Thank you very much.
Etsy walang dulo. Oh, shout out Ma'am Batma. Etsy walang dulo. Mga walang dulo, shout out dyan.
Ay, Ma'am Salvacion from Singapore. Hello po.
Balikan man ang Galing ko lang po sa live ni.
Wala, iba yung Salvacion na isa.
Ay, siya, salamat po Ma'am Crystal White.
Bruzak D, maayong gabi.
Jessel Cat.
Salamat. Ate Delita Brusola.
Ang haba ng name niya. Ma'am Mary Ann, shout out po.
Ano, paano to?
Rose Nestor, shout out.
Kung ba, ano?
Kung balikan man ang hirap, luha, lahat.
Luhat
Di pa pala tapos?
Ikaw ang paborito kong desisyon na. Pag napaligiran
Ang ingay at ng gulo,
di ko
pagpapalit ngiti mo sa mundo.
Oh, ito
Uy, ay, dami pera ni.
Heto tayo. Ma'am Jacel, shout out po.
Sa huli,
Ma'am Angel po, Angela po, shout out po.
Palagi,
Babalik ay, salamat po, Ma'am Crystal, Ma'am Jacel.
Hanggang
sa huli, palagi, Pipilitin kong maging sa'yo.
Ay, lipat po kayo doon kay ano, Ate Bertos.
Sa'yo. Kahit ulitin
Ulit-ulitin man,
Sana may sounds down.
man.
Sounds daw.
Ay, copyright man tayo?
nais kong malaman
Copyright na
<laughs> Pwede na po
mo.
copyright man ako.
yan.
Maenda muna ako.
Ay di, sabi mo
<laughs> Hindi.
Ha?
papawalain.
Ah.
Walang ganyan.
Oo.
Oo, sa papawalain. Ma'am Betchay, shout out.
Ang gaganda naman ng boses niya sa napakinggan.
<laughs> Sino, sino? Sino ba naman?
Chris Peter Wong, shout out.
<laughs> Sana may sa...
Si Ate Bertos mo man daw, sana may sounds.
Oh, sige po. Ma'am Bertus, your
Sana may sounds.
Mag-end muna ako, bahala kayo.
request is... <laughs> Di, ikaw nagsabi na
<laughs> Mamaya.
Ay.
papawalain. Wala, wala.
Pawawalain mo.
Ikaw nagsabi papawalain natin yan.
Oo. 10 minutes pa lang yun, Mr. G. Oh.
Wala, wala, wala.
Oh, ikaw.
10 minutes pa lang, Mr. G. Mamaya na.
<laughs> Pambira.
<laughs>
Ay, Ma'am Imelda Guzman.
Ay, ma'am. Ay, shout out, Balsing ko. Kumusta? Ba't ngayon ka lang?
Sino?
Walang dulo yan eh.
Ay, oo.
Si Walang Dulo?
Mga member ko yan eh. Kaso pa, wala, <laughs> wala, wala.
Jonas Mix Vlog.
Wala, wala.
Yung isa hindi nakita.
Wala, wala mga member ko kasi nga ni, walang dulo.
Ah, ito si Marky di daw makita.
Ay,
Oo.
Yung isa.
pasensya na po at hikit kami sa ano.
<laughs>
Sikip.
Zoom, parang zoom masyado yung ano mo.
Dikit-dikit kami. Ganun siya eh.
Hindi, malaki lang talaga yun.
Ganun.
Ay, di!
Oh.
Oh, hindi ganun talaga siya, oh.
Oh!
Hmm.
Zoom masyado na.
Malaki kasi yung screen eh.
Malaki kasi ang screen.
Sa akin, mas ano eh, malayo sa akin.
Hmm.
Kaya nga umalis ako. <laughs> Pumira. Ah, ano, Ma'am Bertus, may tugtog talaga?
<laughs>
Hello?
Gusto mo talaga.
Uy!
<laughs>
<laughs>
Naka-duty ako palagi, di ako mabata. Okay lang po yan, basta mag-iingat po, Ma'am Balsing ko.
<clears throat>
Sa mga members natin dyan na walang dulo.
Ay, nako. Maingay kami, umalis tuloy si Verador, no?
Salamat sa inyong pagsuporta.
Nagduduyan. <laughs>
Nalayasan tayo ni Best Berador, ah.
Wala mas Mirador yun. Ayan si Mirador, oh.
Oh, pogi.
Ano?
Ayan si Mirador, oh.
Sino yung <laughs> Sino yung isang kasama na ka-green na
Kaya nga nasa taas kanina nagduduyan.
Mirador, wala tayo kape, Mirador.
t-shirt? Si ano po yan, Nelson TV. Ah, Nelson Vlog ba TV?
May asukal ako doon.
Nelson TV Official.
Yan, Nelson TV official po.
Shout out po sa lahat.
Sino yung isang kasama mo naka-green na t-shirt?
Sino yung isang kasama na ka-green? Tayo magkasya-kasya.
Bagong ano, bagong dating.
Si Nelson. Iba itong convert yun?
<laughs> Oh, Mary Ann, bakit di po pupunta
Iba.
Ah, iba pa pala.
ka?
Bagong dating sa Lighthouse.
Nelson TV Official po.
Ate Jane, maraming shout
Yan.
Ginamit si ate ka.
out.
Di,
Kuya Dambo. Oh, nandito si Kuya Dambo.
wala dapat ano yan,
Nandito si Kuya Dambo.
dapat sprayan mo yan. Hello, Mr. J, sabi ni Balsinggo.
Hello po.
Shoutout sa inyo, dapat lang happy-happy lang.
Shoutout sa inyo. Dapat lang happy-happy lang. Yes.
Siyempre.
Oo, dapat ganun.
Siyempre.
Happy lang.
Happy lang, walang ending.
Happy lang.
Love, love lang tayong lahat.
Humbertos, ano, gusto mo talaga yung may, ano, may sound?
Brosak, may love shout out.
Uy!
Sounds ko na. <laughs>
<laughs> Madaya, mamaya daw magsasound pag natapos.
Kaya nga, lugit.
Malugit.
Ma'am Bertos, lugi kami. Bawiin mo na yan.
<laughs> Uy, ba?
<laughs> Ma'am Robelita Eleganda watching from Umingan, Pangasinan.
Brosak.
Shoutout sa inyo sa Pangasinan. Happy lang. Walang ending, happy lang.
Happy lang. Basta happy lang, good vibes lang lagi.
Happy lang. Tamsakan mo naman.
Shoutout sa ating 13 live viewers. Palagi siya po natin live. May 1-1 ka na.
30?
<clears throat> Pwede na pong may tugtog to.
<laughs>
Watching from <laughs> Pangasinan.
May isang keyboys na iwan dyan ha.
Sino?
Sino?
Asan?
K-boys. K-boys.
Sino?
Sino, K-Boys?
K-boys.
Sino yung keyboys?
K-boys ba ito?
Sino?
Ito?
Pala boys. <laughs> Pala boys na nandito. Mga walang
<laughs>
Wala boys.
pera.
<laughs>
<laughs> Pala boy, K-Boys. Baka isang araw balik naman Bisaya.
Si Mirador nagluhay-luhay, oh.
<laughs> Opo, ay, taga doon naman kasi po siya, no?
Nagluhay-luhay si Mirador. Baka paano yung mga live natin.
Siyempre. Kaya uuwi.
So, Jay, dyan ka na naman.
Sino?
Baka isang araw balik naman Bisaya. Ha?
Alin po dito? Ma'am Robilita?
Bakit po?
Pagbalik ka daw.
May masama po bang babalik po ako sa Bisaya? Eh, taga Bisaya po ako.
May basher ka. <laughs>
May masama po ba?
May basher ka.
Jeffrey Una, loko, loko mata. Huh? No.
Loko mata. Ano daw?
Loko mata. Ah, loko mata pala. Okay, goodbye to my channel. Thank you very much.
<laughs> Mga salbahe kayo ah.
Oh, salbahe kayo dyan, ha. Huwag kayo magpano dyan.
<laughs> Shout out Mr.
Hano TV, I accept your friend request.
J Ano TV, shout out.
Ah,
Wow.
Ayan, shout out.
wala namang masama.
Hano TV.
Oh, bakit gano'n patanong-tanong ka na ano?
Wala na.
Alam mo namang yun lang aking ano eh.
Yun, maka-green. Ah, si Nelson TV official po yan. Ma'am Ruby. Ma'am Rubilita Ligado.
Shout out po. Galing ng ano ng Landipan Samar.
Di ba? Kaya magpaloko-loko dyan at ma-hide kayo.
Kasamahan po ni ano ni Amba Joey the Great.
Wow.
May labot, Mr.
Hindi po ako basher.
J na ano daw?
Okay, thank you. Glenn STTV, hello po.
May way labot.
Jam Jam.
Ah, way labot.
Magulo kung saan ako titingin dito, doon na comment.
Monzuen.
<laughs> Tatlo comment oh, dito, dito,
<laughs> Monzuen, hello po.
<laughs>
doon.
Mas pangit yung basher, walang God. Yeah.
Yes. Very good.
Walang Panginoon ang basher.
O, di ba?
Walang pinipili ni Bash kung kahit sino.
Si Bro TV official ba yan ang naiwan na?
Kasi pag umuwi ka, di ka masundan ng mga vlog mo.
Ah! <laughs>
Not sending to bro.
Not educated basher, yes.
Si ano po yun, si Boss Berador po yun, ma'am, ano, K-Boys na naiwan.
Si Bro TV official ba yun ang naiwan sa akin na keyboys?
<laughs> Pumira.
Jomcar, Matatak, I love Jomcar.
Sino yun, bro Sam?
Yes, on the leader.
Siyempre, matatag, matatag tayo.
Ha? Ha? Shout out Mr. J. Good evening from Jordan.
Proud Bisaya at Waray, Mr.
Hello, Monzoen.
J. Ah, Bisaya, Bisaya man ka?
Payakap. Baka single yan si Ma'am Imelda.
Ma'am Bal.
Oh, payakap, payakap, yakapin mo daw.
Bro Jonas, Mix Vlog, shout out.
Asan?
Payakap daw.
Ah, payakap.
Ha? <laughs>
<laughs> Pambihirang yakap yan. Ay, Ma'am Kimberly na Messenger. Shout out.
Kimberly the Messenger. Hello.
Glenn SCTV.
Ganda pangalan, ano? Kimberly the Messenger.
Shout out Glenn Kakoridas TV.
Ah.
Hello po.
Corridas.
Kakukuridas.
Corridas TV.
Karokakoridas.
Happy Motmot Jomcar 18.
Happy Mot Mot. Yan, salamat po.
Nilida Baloyot.
Yan, happy 20th monthsary sa mga ka-Jomcar natin dyan.
Corridas.
Sana may Chris, wag
Kakuridas.
Millennial Crisis, what's wrong with the guy in the
magpo-problema by Krista. Yes.
Mega love shoutout sa lahat.
middle? Why?
Kimberly the Messenger, hello.
Why? What is wrong with that, millennial? Ah, are you the basher of the green?
Pa-shoutout kay Mama Ga. I love you.
Are you the basher of the middle
Mama Ga. Andun na, dumaan na.
Hide mo na din siya?
middle man?
Ha?
Naka-hide na, ha? May basher na din siya.
Ha? Are you a basher? Ikaw nga ni.
Ha?
Ano?
Ay.
What's wrong with the guy in the middle?
Ah, ako ba? Ako pala.
Ano mo na pinabas?
Ako palang may basher dyan.
Kanta na founder. Ay, Mamberto, shout out.
Dumaan lang si Ate Ga.
Ah, yun na, yun na.
Kanta na founder. Ay, mambira. Ito na nga po, i-search ko na nga po yung tugtog.
<laughs>
Mamberto, ayaw akong pakantahin, no? Pinipigilan ako naman.
Malapit na, oh. Konti na lang.
He's looking left or right. Because nga ni, your left and right, you're kicking in the...
Konti na lang. Oh, bye-bye na. Bye-bye na po.
<laughs> Ang bilis ni Mr.
<laughs> Bye-bye na. Thank you. Thank
Ay!
Mamaya ka na, Mr. J, mag-live.
you.
Mamaya ka na, Mr.
Pambira.
<laughs>
J, mag-live. Mamaya ka na.
Mambertos.
Magdakin talaga, oh.
Oh, kantahin mo na. Oh, request na. Oh, eh, naka-end naman ako.
Oh.
Hindi pa, makaka-copyright man nga ni.
<laughs> Si ano. Ah, sige na.
Makaka-copyright man kami ng dalawa.
Sige na.
Makaka-copyright man kami dalawa.
<laughs> Nag-end na ako.
Wala pa kaming na.
Ah, sorry.
Millennial. You basher the middle, ha?
15 minutes.
You are not good people.
Di tayo nakaabot kanina.
Nag-end na ako.
Kanina, ilang minuto yan?
Alin yun? Eh, 17 pa lang, ano?
Naka 16 pa nga lang ako eh.
Ah, ano, tutugtugan natin? Kaso ma. Eh, ano mo na lang muna. Eh, ano mo muna yun sa'yo.
Mute.
Yo, mute. Kaso di nila maririnig yung sinasabi mo dyan.
Oo.
Pa-shoutout kay Mama Ga. Ay, Mama Ga. Ay.
Dumaan lang, ando na.
Mamaga.
Ando na.
Dahan-dahan lang. Mama Ga.
Maga.
Yan. Huwag natin
Mamaga.
<laughs>
idugsong agad. Shoutout daw kay Mama Ga.
Ga.
Ayan, may
Ah,
Shout out.
nagsa-shoutout sa'yo dito.
sino? Oh, nagpakulang.
<laughs>
Pamira yan.
Mamaya ka ba si Mama na? Bakit sa akin kung live no? <laughs>
<laughs>
Andito si Ate Aguilita ako, di ka pumasok doon sa dalawa. <laughs> Wala, mag-in-live na ako nito.
Kabisado mo yun, Mr. J?
Ha?
Kabisado mo yun?
Hindi.
Si Sak Orochi. Si Sak Orochi, yung sa may ano baga.
Si Sak.
<laughs>
Kilala mo yan, Ate Ga? Kilala mo? Si Sak?
Ah, kanta na yan.
Eh, yan na si Mangilita.
O, Ngelita.
Kanta na pangalawa na yan.
Galing ka dun sa kabila.
Galing ka dito sa akin.
<laughs>
Oh, sige na.
Palipat-lipat siya.
Ituloy niya ng
Ano?
Ah, sige na, ikanta mo na.
dalawa yan. Oh, yan.
Magmumit ka muna, magmumit ka muna.
Meron pa, oh. Meron pang isa.
Meron pa isa. Dumagdag. Hindi, meron pa.
Meron isa yan.
Yan, isa lang yan.
Oh.
Ay, iba pala.
<laughs> Ang duling.
Ano pala yan? Ano yun? Anong, Myanmar.
Ano yan?
I love the reaction of the guy in the middle.
Ano yan? Oh?
Yes, because
Ay,
Ah,
very...
basher na naman ka, ah.
sino yan?
Ano yung Pilipino yan?
Na English-English lang, kala mo.
Crisis TV. Millennial.
Duduguin ka sa akin sa English.
Millennial Crisis TV.
Kaya nga, basher you, ah.
Basta.
You wanna kick you?
Don't bash me because I will kick you out.
<laughs> <laughs> You want international, oh?
Hindi na, kanta ka na.
<laughs>
Love shoutout sa lahat.
<laughs> Do not basher, basher din eh. If you don't want international, oh. Tira, naka-silent na yan. Ay, naka-silent. Nakamit na yan.
Sige, tira.
Maano yan, ma? Copyright yan.
Madali lang yung pagtanggal.
Kaya natin yung ano yan.
Isang kanta lang.
The guy in the middle is handsome. Yes! Very good.
Thank you very much for that.
Not with this commentator. <laughs> Ay, commentator. Commentor. <laughs> Oh, bakit? I bet you can front kick me with that curve break. <laughs> If you are here, kikik ka, ano? Ano ngayon? Naliko. Ah. You want cake? Here's the cake, oh.
Ano na sabi? Kankit.
I kick you.
Curve legs daw kasi pinakita ko tayo curve legs daw.
<laughs> Very good.
<laughs>
Good evening po sa inyo tatlo. Ay, good evening, Princess na Princess Daringa.
Hello, Ma'am Aya Aringay.
Ma'am Aya Aringay, ganang gabi.
Hello po. Sa ang walang dulo.
Yan, Cecilia Abrination.
No.
Ay, shout out mga walang dulo dyan ah.
Iba yun ah.
Ito na. Ito na. Habang ano pa.
Araw-araw.
Kabisado mo ba ito? Parang di ko kabisado dun sa may dulo eh. Laban sa copyright to eh.
Yan.
Laban sa copyright yan ay.
Thank you, Ma'am Bertus Welcome.
Salamat, Ma'am Bertus.
Ito, papalitan sa'yo yan eh.
Di man araw-araw na
Hanggang sa kanya. Nakamute na ako ah.
ilang beses na rin tayong humihindi. Di na mabilang ang ating mga tampuhan. Away bati natin di na namamalayan. Heto tayo, ngunit sa huli palagi babalik pa rin sa yakap mo hanggang sa huli palagi. Pipiliin kong maging sa'yo, ulit-ulitin man, nais kong malaman mo, sa'yo ako.
Ano, may meron pala. Sabi na.
Pala.
Pwede na lang
Laban na yan sa copyright.
Wala na
Wala na yan, laban na yan sa copyright. Ay!
Yan.
Kaya pala di gumagalaw yung comment. Sabi ko, ba't di gumagalaw yung comment? <laughs> Salamat, Ate Berto. May makulay pink pala dito.
Wala, nakamute pa kaya.
Ewan nga pala. <laughs> Mamaya na. Kumakanta eh.
Ng ingay at ng gulo.
Mamaya na ako nga.
Di ko pagpapalit ngiti mo sa mundo. Heto tayo sa huli palagi. Babalik pa rin sa yakap mo hanggang sa huli palagi. Palagi yan. Pipiliin kong maging sa'yo. Gengeng Vlog, shout out. Man, nais kong malaman mo.
Dito si Maluwang sa ano eh. Maluwang.
Asan?
Maluwang.
Iyo ako. Ay, Madam Malu, Wang. <laughs> Sa pagdating ng ating pilak at ginto, antiman buti, ikaw pa rin aking ngiti, itatangi kong dalangin. Ikaw sa huli palagi. Ma'am Genggeng, shout out.
Babalik
Sa yakap mo sa huli palagi. Pipiliin kong maging sa'yo. Ulit-ulitin man, nais kong malaman mo ang iyo. Ano daw sa'yo?
Iyo.
Palagi. Yeah. Ay, shout out, shout out, shout out sa mga. Thank you, thank you, Ma'am Bertus.
Ate Angelita, shout out. Salamat, Ate Berto.
Mada Agoy. Tulog na Agoy. Sino si Agoy? Wala man si Agoy. Ma'am Digit, Ma'am Digit, Ma'am Malo.
Si Agol?
Wang. <laughs> Nakakailab naman talaga yung boses mo.
Ba't nakamute? Nakamute po kumakanta si ano.
Ay, salamat from Sis Joy.
Si Marky kanina.
Salamat po, Ma'am Bertus.
Thank you po.
Ana Makilan, good evening, Kalinga Marky Solid. Walang iwan hangad. Ay, shout out sa mga ka-EDC natin dyan. Kay Ma'am Genggeng, shout out. Ay, Aringa, sana palagi. Sana palagi iyan. Anamul Islam, shout out po. Nakita natin ito. Ma'am Rosemary Samiana, shout out. Sa mga jump card dyan, shout out. Salamat sa pa-dinner. Happy 20th monthsary sa mga ka-jump Carl.
Thank you, thank you, Ma'am Berto. Salamat po sa blessing.
Salamat sa pa-dinner.
Thank you po.
Ang sakit ng ilong ko talaga.
Salamat sa pa-dinner ng Joker 18.
Salamat pa-dinner, Jomcar 18.
Ayan, nag-chat si ano, si Ma'am Yang ah. Ayan.
Thank you sa dinner. Oh, nice naman.
Honest, ako nagpa-surprise.
Wow.
Wow. Salamat.
Salamat, salamat sa dinner, Jomcar 18.
Thank you, Ate Berto. Thank you po sa support.
Wala! Ay.
<laughs>
Wala na pala.
Umirit.
Na, wala po, nadala lang po talaga ng ligaya. <laughs> Oh, paano ba yan? Maganda tayo na naman.
Bye-bye.
Bye-bye!
Magla-live ulit tayo?
<laughs> Wala na. Wala na. Malayo-layo na si Ma'am Bertus.
Akala ko magla-live ulit tayo.
Okay, nakuta na tayo mga beshi. Salamat po sa blessing.
Salamat, salamat.
Salamat sa lahat ng pumasok sa ating live. Bye-bye po muna pansamantala sa inyo lahat.
Thank you po.
At God bless po. Mag-iingat po kayo palagi. Bye-bye po mga kalingap. Ingat po kayo lahat. Bye-bye.
Bye-bye, bye-bye. Bye-bye.
Love you guys. Ingat po. Bye-bye. God bless.
Sir JBC.
Salamat po, Ma'am Bertus. Mang Angelita Akaw.